Kain. Ayan na!
Pucha. Paano nga kakain? Eh, naninigaw ka?
Hmm?
Kaya ba?
Kumain na ako.
Bet, may kinilaw.
Kumain ka na dito, Beto. Tawagin mo si Peng.
Ano yun?
Kumakain kinilaw yan.
May kinilaw dyan.
Bawal sa kanya.
Pero kumakain siya niyan.
Bawal sa kanya.
Yung?
Hello.
May ano niyan?
Kinilaw na baboy, may halo.
Dito ulit. Kain na.
No. Kumain ka na.
Bigyan mo rin siya 10.
Bordags, tawag ka mama mo.
Ay, akita mo, nakita mo yung post ba to?
Oo.
Ano kaya yun ngayon?
Para sa mga tanga.
Sabi! Sabi!
Salamat sa pag... Ano?
Parang mga sira ulo.
Buti nandyan ka para...
Asa mama?
Oo, mga sira ulo, no. Hindi mo alam kung para sila ng asawa niya ng
Salamat daw sa advice.
Dino?
baliw.
Tapos, nag-comment din si Maricel.
Isa. Oo, ba to? Akala ko ba ako lang mahal mo?
Akala ko ako lang mahal mo.
Oo, mga sira ulo.
Magkasama na ba sila?
Abnormal yun.
Mga ano yung mga, hindi mo alam utak.
Chat na sa akin. Hindi ko pinansin.
Red, kain red.
Hindi ko rin pinapansin. Kasi mas yung ulo yun. Gulay talaga siya. Very oily. Oy! Sige, mama tayo, wait lang. Ito yung gulay, isda. Sige na, doon ka na.
Kain tayo.
Bye mo.
Kain na.
Kumain na ako kanina. Nagutom ako. Nagdala ako sa bumili ako sa sapsoy. Kasi tsaka sapsoy.
Bumili ka lang.
Yung sapsoy.
Ito ko okay sa kakain sa ano.
Yung ano, paksiw niluto ko na.
Masarap na yun dito.
Sa ito sa bama?
Ay, oo, okay na.
Bakit nandito? Di ba nandito na sila?
Da, tuna.
Sige na, doon ka nakakain na nga eh.
Yung anak mo.
Wait lang.
Tapos mag-aanak na naman siya, iiwan na naman niya doon sa
Kawawa naman siya doon sa magulang niya. Ay! Ay!
Tapos siya dito, magpapakasarap buhay.
Ah, kasama.
Kailangan pa ganyanin pa yan.
Ah, bakit?
Kain.
Sige na, dito ka nakakain ka.
Kain na, May.
Hindi, antayin ko yung mama. Halika na.
Ay, kumain na kayo? Kaya kahit sino, pata, lalaki ng daming taba.
Bale. Ah.
Ito, si Ronnie.
Hmm?
Nangungurot siya, oh. Ay, Pepe, mo nakikita nila! Ano ba yung sabay, ano?
Kasama igit naman eh.
Patalastas?
Kasama igit na.
Hmm.
Mamaya na.
Malapit na.
Murang ka isda, di ba?
Ito yung pagkain na yun, guys.
Dapat puro ano na lang kinain mo ko eh. Toast.
Ano?
Wala kamote.
Ay, oo. Baka
Mamaganda dyan ato sila.
Wala pa nga, nasa Ermita nga, pupunta daw sila Ermita.
Papalit daw ng pera. Ewan ko, baka marami silang dollar.
Dapat doon sila sa magpapalitan ko, sa Moonlight.
Mataas yung rate.
Mataas ang rate doon. Suki namin yun. Yung iba dyan, hindi abot ng 56.
Tara na tayo.
Ay, ang sarap niyan.
Kain na, te.
Kain, kain.
Salamat.
Ay. Pre, kain.
Boy, kain na.
Ah, kaya to, kulang yan.
Parang Dario. Dito sa loob.
Ay, sige, pinagantay oh. Mangkok.
Ba? Sabi ko, lalabas mo rin yan eh.
Kuha ka na nga ng May, kinilaw.
Ano lang yung lettuce?
Baka yung kinilaw doon sa loob.
Meron pa ba?
Yung kumain nito eh.
Kain mo yan, Lay. Ano yan, Lay?
Mata.
Baka lang ng lunet.
Ah!
Kinilaw.
Ano kinukuha mo, Ding? Kuha lang yata na.
Kinilaw nga.
Kinilaw?
Kumain ka na.
Kuhaan lang.
Duday, nakapunta.
Doday, kumain ka na. Hindi ka ba kumain?
Bakla nag-ahantay ako sa'yo.
Oh, kumain na.
Mali, yes. Kaya bigyan mo nga.
Pinapay disease na.
Hindi yung baboy.
Wala na.
Yung bangus na nga nilalagay yan, ayawa.
Hindi ako kumakain ako ba eh.
Ha?
Hindi ako kumakain.
Ilan oh, konti lang. Hindi ko kumakain nila.
Sarap.